Hello mga kababayan. So guys, totoo talaga yung sinabi ni Congressman Acop na si Senator Bato, no, ay lapdog ni Duterte. Kasi alam nyo guys, explain ko muna yung meaning ng lapdog. Yung lapdog guys, ito yung ano, kumbaga man syempre tuta, di ba? Pero sa English yon, a person or organization that is influenced by another. So, ganun-ganun talaga si Bato. Kasi alam nyo guys, nung ni-raid tong ano, KOJC, no? Para hanapin na naman si Quiboloy, no? Na nangailangan na na 2,000 na ang kapulisan, no? Na maghanap. Kasi guys, napakalaki nung ano na yon, lugar na yon. Ewan ko kung ilang ektarya yon, pero talagang sapat lang din para sa 2,000 na katao na maghanap, di ba? Eh, to the rescue na naman siya. Out of nowhere, eh kasi nga, ginawa yon. Ang alam ko, balik kahapon, Sabado, no? Ginawa yung Sabado, siguro day off nga nila kasi long weekend. Eh, ano, to the rescue na naman siya. Sugod na naman to si, ano, Bato dun sa, ano, sa Davao, di ba? Dahil taga Davao naman talaga siya. Pero dun sa lugar ng KOJC, para nga kausapin itong si General Torre, at ang mission niya talaga ay pigilan, actually, no? Na halos talagang ayaw niya na ano, ma-raid o i-serve yung search warrant o i-serve yung ano, warrant of arrest kay ano, Quiboloy. Kasi ayaw naman talaga niya na mahuli ng mga kapulisan itong si Quiboloy. So sa tingin ko guys, ito, dahil lapdog nga siya ng mga Duterte, talagang tinawagan niya ni Duterte at saka ni Quiboloy. Sa totoo lang sa tingin ko, kayang murahin talaga ni Duterte at saka ni Quiboloy itong si ano, si Senator Bato. Alam nyo guys kung bakit? Kung ba't ko naisip to? Kasi guys, hindi siya magiging senador kung hindi dahil kay Duterte. 'Di ba? Kumbaga, dahil sa kay Duterte, naging chief of police natin siya. Tapos hanggang sa naging senador na. Kaya ko nasabi na pwedeng-pwede yan at minumura lang yan pag inuutusan nila Duterte at saka ni Quiboloy kasi ano nga siya, malaki ang utang na loob niya sa mga to. Alam nyo guys kung bakit? Kita nyo na lang yung ugali ni ano, ni Vice President Sara Duterte. Tinatanong lang naman siya, no, ni Senator Risa Hontiveros, no, dun sa ano, pondo, no, na gusto niyang ibigay sa kanya budget para sa budget ng ano, Vice President, di ba? Eh, bilyon, di ba? Tinatanong lang naman siya tungkol dun sa aklat, no, na Isang Kaibigan nga ang title.
Aba, nilita niya na yung utang na loob, no, na wala, ano daw tawag kay ano, Senator Risa Hontiveros na nanghingi sa kanya ng tulong noong 2016. Tapos eh, kumbaga man eh, hindi naman pala niya tinulungan. Eh, sinabi niya, ano tawag doon, di ba? Eh, doon pa lang eh, binastos na ni ano eh, ni Vice President Sara Duterte tong si ano eh, Senator Risa Hontiveros eh. Eh di paano pa tong mga lalaki na to na si Digong eh presidente, eh tapos etong si Quiboloy yung pinakahari ng kamanyakan, no? Na syempre eh naglalabas din ng pera. Sa tingin ko may napala rin pera talaga ha. In all honesty, itong si ano Bato kay Quiboloy. Kaya to the rescue agad siya. So sinabi sa kanya siguro, tang ina mo ha, nasa ka ba? Pumunta ka doon. At ayusin mo yon, di ba? So ngayon, kaya lang hindi niya kaya si ano, General ano, Torre. So kumbaga man, talagang wala siyang nagawa. Bagkus, eto ang gagawin na naman niya, magpapatawag na naman niya ng hearing, perwisyon senador, kasi doon na naman sa hearing na yon, bibigyan na naman niya ng ano, advantage yung ano, boses nila Quiboloy, yung mga alagad ni Quiboloy, no? Ito yung ano, naging chief of police na ang kinakausap niya ay kauri niya, kabaro niya, na pulis din, no? Na alam naman niya na ginagampanan lang yung tungkulin. Pero pinipigilan pa niya na maipatupad yun. Eh alam naman niya talaga na fugitive na tong si ano, Quiboloy at saka yung mga kasama pa niyang apat. Kumbaga, mga ano na sila, pugante, hinahanap na. Pero itong si ano, Bato, ayaw pa rin niya na mahuli itong si Quiboloy. Kumbaga man, wala ring awa, salbahe rin eh. Wala ring awa sa mga biktima ni Quiboloy. Imbis na maawa doon sa mga biktima, ang ano niya, protection tong si rapist. Si rapist na si Quiboloy, di ba? So guys, ang masasabi ko lang, no, iyan, mag-aano na naman yan, mag-a-attempt na naman yan na maging senador ulit sa 2025, ha. Wag na wag nyo iboboto yan. Kasi yan, malaking perwisyo lang yan sa ano, gobyerno. Kasi yung nag-ano siya, di ba? Nag-ano siya ng hearing na yung meron pang ano, stapler ba yon? O ay hindi stapler, yung puncher, di ba? Si Morales, na ang gusto lang naman niya idiin na bangag tong si ano, President Marcos, kaya niya pinagdidiinan. Talagang drinag pa niya ng makailang ano, sesyon yung ano, Senado, no? Para lang dun sa walang ano, kakwenta-kwenta niyang hearing. Alam niyo guys, bawat hearing, di ba, makikita nyo, gumagastos ng oras, panahon, imbis na may ibang pag-uusapan, yung mga walang kwenta pag-uusapan. Tapos guys, nakita niyo naman mga habang mga Nagtatanungan niya sa Senado, mga nagkakainan niya na masasarap din, di ba? May budget din sa pagkain. Pero ang ano niya, hearing niya, laging prioritize, ipapatawag pa yung mga alagad ng batas, halimbawa kagaya nga ni Secretary Abalos, si PNP Chief Marbil, si General Torre. Para ang gagawin niya, hahayaan niya lang na alipustahin itong kila Quiboloy, no? At masabi ng mga alagad ni Quiboloy yung kanilang mga side ng pabastos. O kung di ba naman ano yan, wala sa hulog yung senador na yan si Bato. Wag na wag niyong iboboto yan kasi hindi niya magagampanan ng tungkulin niya ng maigi. Kasi napakalaki ng utang na loob niya sa mga Duterte na hindi niya pwede itong suwayin. Sa totoo lang, pag sila-sila lang o kahit sa telepono, ano, napakalutong lang murahin ni Duterte at saka ni Quiboloy si Bato. Kaya gano'n na lang ang pagkilos niya dahil may amo siya. Kaya wag na wag niyong iboboto yan dahil ano lang yan, magiging perwisyo lang yan sa Senado at sa ating lipunan. Hindi tayo usad pagka may ganyang mga tao na binibigyan natin ng kapangyarihan kasi ang mga senador may kapangyarihan. Eh, pagka nga naghi-hearing siya, napapatawag niya, <clears throat> excuse me, yung mga matataas na tao, di ba? Napapa-attend niya sa hearing niya. Ibig sabihin may power siyang ganun. Pero sa masama niya ginagawa o ginagamit. So, ayun lang guys, no? Sinabi ko lang talaga sa inyo na wala tayong mapapala dito kay Senator Bato kasi tuta talaga siya ni Duterte at ni Quiboloy. Talagang ano siya, lapdog ni Duterte. So, ayun lang guys, dito na lang ako end. Blessings, blessings everyone. Bye!